Hello mga kasari! So ayan, bumili lang pala ako dito ng surf powder na kulay pink at saka kulay orange mga kasari. Bumili pala ako nitong surf powder dahil nga naubusan na pala ako sa aking stante at sobrang binta kasi ito. Bali dalawang klase pala yung binili ko mga kasari dahil nga yung iba naghahanap din ng ibang kulay at ayan, dalawang kulay na pala yung aking binibili dahil ito lang naman yung mabinta dito sa aking tindahan. Kung nga ilagay dito o dinisplay mga kasari ay tinatanggal ko muna ito yung scotch tape at ginupit-gupit ko na nga ito para madali nga makuha pag may bumibili. Mabilis kasi ito mga kasari pag gupit-gupit na, lalong-lalo na pag talagang may bumibili na nga dito at namin na nga nakaabang ay kukuha ka na lang, kaysa naman pag talagang nilalagay mo lang dito na hindi talaga nakagupit ay hassle na nga ito sa trabaho mga kasari dahil nga mapabilis yung ating ginagawa dahil nga gugupit pa tayo at ayan na nga kung nagupit na nga ay natapos na ay kukuha ka na lang kung ilang piraso yung kanilang bibilhin. Dito sa aking tindahan mga kasari, kung ano lang talaga yung mabinta, yun lang talaga ang paulit-ulit kong binibili. Sa negosyo nga di mo na kailangan makipagkumpetensya, bliss ka kung araw-araw may kita sa iyong tindahan kahit nga paunti-unti lang mga kasari. Sa pagninegosyo mga kasari, may kanya-kanya tayong diskarte sa ating tindahan dahil nga ako pag ang tubo ko lang dito sa tindahan mga kasari ay dalawang piso, piso o tatlong piso lang. Doon lang talaga yung malaki yung aking tutubuin kahit nga maliit ang importante, nauubos naman yung aking mga paninda mga kasari. Hindi ako nakipagkompetensya kung magkano yung presyo nila sa kabila. Kung ako talaga mga kasari, kung magkano lang yung tubo ko, yun lang talaga yung aking nilalagay dito sa tindahan. At pagkatapos ko nga magupit-gupit doon mga kasari na aking mga surf powder dito sa aking tindahan mga kasari, ayan, nilagay ko na dito at inayos ko dahil nga maganda kasi talaga pag nakaayos at talagang marami yung binibili mo at talagang punong-puno dahil nga masarap talaga sa mata pag nakikita mo yung mga paninda mo mga kasari o yung stante mo na punong-puno talaga ang iyong tindahan. Ang diskarte ko pala sa pamilya dito sa aking tindahan mga kasari, lalong-lalo na pag kulang talaga yung budget ko, yung mga importante at wala lang dito sa aking tindahan, yun lang muna ang binibili ko at nakalista dito sa aking papel mga kasari dahil nga pagdating doon sa grocery kung ano ang nadadampot ko at talagang kukulangin yung aking budget. Kaya ang ginagawa ko talaga mga kasari, nililista ko nga yung aking binibili at kung wala lang dito, yun lang talaga muna yung aking bibilin. Kung marami naman talaga akong budget at kung ano lang nakukuha ko, minsan nga hindi na ako naglilista dahil alam ko naman kung ano ang bibilhin ko at dahil hindi ka na nga mangga, mangangamba pagdating sa counter mga kasari dahil syempre may budget-budget ka nga. At pagkatapos ko nga doon mag-display at mag-ayos doon sa aking mga paninda mga kasari, nagrepack naman ako dito ng aking mantika na tiglilima ang tingi-tingi yung aking binibinta mga kasari dahil nga mas mabinta kasi itong tingi-tingi na tiglilima kay di ito sa doon sa dibote dahil nga tumaas na nga yung ating mga panindang mantika mga kasari. Syempre kailangan din natin magtaas dito sa ating tindahan. Ali sa pagre-repack pala ng aking mga tingi-tingi na mantika dito sa tindahan mga kasari, ang gamit kong plang plastic and one and one fourth by ten. Balikansyado ko nga lang ito yung pagre-repack para kahit papaano ay tumutubo dito tayo ng kaunti kaysa doon sa mga dibote mga kasari. Pero pag naubusan na nga ako dito ng repack mga kasari at may bumibili ay talagang ginagawa ko talaga mga kasari, nagtatakal talaga ako dahil nga sayang din naman yung binta pag hindi natin gagawin dito, lalong lalo pag wala tayong nirepack. Ang ginagawa talaga ng mga kasari ay tinatakalan ko para mayroon akong maibigay sa aking mga customer para hindi na pumunta doon sa iba.